Ganito dapat magmotor. <laughs> Okay, guys, Cavitex ulit. What's up? Okay, so punta na ako ng Bambang, Manila. So, andito ako sa una kong supplier. Pero syempre off ko muna to kasi privacy. <laughs> So, tapos na ako sa first supplier. Rico. Ah, <laughs> tignan ko lang kung mainit na yung makina. Ayan. <laughs> Sige sir, todo mo. <laughs> Thank you, thank you. Hindi ako nakilala oh. Blooming na blooming, di ako nakilala. <laughs> Sir, thank you. Grabe, ano, no, journey ng paghahanap ng stocks. Nakakawalang iya. Ay. So guys, nakamotor ako ngayon. Naghanap ako ng stocks dito sa Bambang, Manila. May nag-volunteer na secretary ko. Ayan.
Oo. May sweldo pa rin ako ngayon kahit Sabado.
Ilang kiss yun?
Kala mo sa
Pag hindi na kiss, nagtatampo. Ganito dapat magmotor. <laughs>
Hi! Ayos ah!
Oh, hindi ah. Mag-hi ka naman oh. Ay, itong maganda kong nanay.
Reset.
Okay, so pupunta na kami ng Burgos Circle. Sinama ko yung bebe ko sa NK Crew na tambike. Pero papagas muna ako. Sir, pula. Full tank.
Full tank po ah.
Yes po. Pero parang napaaga yata kami. Wala pa yata ang tao dito. Babala ka, baby.
Yo.
Bro Raymond.
Enzo, to meet you.
Enzo. Ay, dito tama, di ba? Burgos Circle na ano.
Tayo yata yung una eh.
<laughs> Baby. Kasama ko siya dito. Si Ces, 2K, Matt, Sir Paul, and others.
Watch out!
Hello. And guys, si Sir, ano, Paul, president ng NK Crew. Let's go, Matt! Nice bike. Bro. Ingat, ingat.
Follow nyo ako guys, 2K Cars.
Hello. 2K, 2K.
2K Cars.
Matt.
TikTok, ano yung TikTok ko?
2 <laughs> 2K, Philippine flag.
2K, Philippine flag.
Bye-bye. Nice meeting you. Sir. <laughs> Tuturuan ko.
Kapit lang nagmotor pa.
Ay, ito dapat una niyang gamitin eh.
Para masanay. Bye-bye. Kyle. Matt. Enjoy ka ba? Baby, mukha kang pinagtripan. <laughs> Ayan, okay na. Okay, uwi na ang bebe. Lady Rider, naka Ninja 400, guys.
Angas oh, Ninja 400. Nag-hi ako sa camera niya. Diba? Angas. Thank you, Lord. Nakauwi po ng safe. Thank you for guiding me today.